Hello mga ka-L G, good morning! Eto na naman kami ni B B L at maglilinis na naman. Welcome ulit sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong Mama Plantita. At ayan na si B B L, nagsisimula na nga siyang magwalis dito sa harapan ng aming bahay, sa labas ng bakod kasi masyado ng madaming damo. At ayan guys, nililinis nga namin at dahil walang pasok ang aking B B L, ayan tumulong sa akin sa paglilinis para daw hindi ako masyado mapagod. Kaya ayan, medyo umupo muna tayo dahil medyo napagod nga din at pinagpapawisan na, uminom muna ng tubig. Ayan, morning morning pero mainit na. Hindi naman ganong masyado pero ayan, nagsisimula ng ano, uminit at syempre dahil nagtatrabaho nga tayo ay ayan, madali tayong pagpawisan. At ayan nga, si B B L ay siya ang nagwalis muna kasama yung kanyang pinsan. Ayan, bali tumutulong din. Ayan ang aking B B L na masipag. Yan guys, at para maging malinis na din dito, ayan, naglinis kami dito. Ayan, naglinis ako para maging maaliwalas yung ating kapaligiran at malinis tingnan. Diba maganda pag malinis tingnan ang ating kapaligiran, kaya palagihing malinis ang ating paligid para iwas din sa madaming lamok. Ayan, kahit nakakapagod, nakaka-enjoy din pag iyong nasilayan yung iyong pinaghirapan na gawin. Ayan, malinis, maaliwalas, maganda yung paligid natin, ay na, napakasarap sa pakiramdam, nakakagaan ng pakiramdam. O, di ba guys? Ayan nga oh. Sabi niya ni B B L ay medyo napapagod na siya. Sabi ko ay maya-maya itigil na at ako na lang ang mag-aano, magpapatuloy ng paglilinis dahil marami pang linisin dito sa aming paligid. Ayan, at magtatanim pa, o diba? Halos araw-araw walang tigil sa mga gawain. Andyan ang mga labahin, ang mga linisin, andyan ang mga pag-aalaga, pagtatanim sa garden para ating mairaos, o diba? Yan guys, at maganda na tingnan kasi yung doon sa taas na linisan na nila. Ako'y dito sa baba naman at matatapos na din ako at medyo umupo lang ng konti. At thank you dahil tinulungan ako ni B B L dahil wala siyang pasok ngayon. At sinipag ang aking B B L. Yan, sila ng kanyang pinsan na Kahit hindi mo naman utusan ay ano, nakikiano na din. Siguro ganyan talaga ang mga bata. Basta may nakikitang mga gumagawa. Pag sinipag yun, tutulong. Pero pag inutusan mo na sila ang gumawa, ayaw din. Na ano lang siguro, pa, ano ang tawag nito? Pasipagan or mas maganda yung kusa nila kaysa pilitin mong mag, ano, tumulong. Yon. Ayan nga, parang pinakanglaro na din siguro yan sa kanila, sa mga bata. Pero maigi na yan, masanay silang pangalagaan yung kapaligiran nila, panatilihing malinis. Yun, maganda yun sa mga bata para sa paglaki nila ay ganun yung makamulatan nilang gawain na laging panatilihing malinis ang paligid para din sa kaanuhan nila, kagandahan, dahil ligtas sila sa anumang mga sakit, lalo na sa mga lamok na pagtag-ulan ay marami. Ayan, pagod na yan siya. Yan oh. Ayan, sige na baby, at ako na lang ang magtatapos niyan. Huwag nang ano, kung gusto nyo nang maglaro ay maglaro na. Yan sila guys. O, diba? Pero hindi pa rin nagpaawat. Kahit na ganyan. Ayan o, sumayaw-sayaw pa. Hindi pa rin nagpapaawat. Ayan, medyo tumataas na nga ang ano, init. Kaya siguro, ayan, pinagpapawisan na din yan kasi. Yan o, may kasama ng laro yung <laughs> kanyang paglilinis. Mamaya-maya yan aalis na at maiiwan na naman ako na mag-isa dito sa bahay maglilinis. At yan na naman ay gagala na naman at maglalaro kung saan-saan. Parang hindi babae. Siguro ay ano ito mamaya, linalaki, <laughs> linalaki. Ayan guys, o diba, malinis na tingnan dito sa harap ng aming bakuran, dito sa labas ng aming gate. Ayan, at yung dudog ay nag-iingay. Yan guys, at matatapos na din kami sa mga gawain at pagkatapos nito, maglalaba na naman at para maisampay. Ayan. Tapos, pupunta sa garden at magtatanim na naman or mag-aano na naman, magbubungkal ng taniman ng mga gulay. Yan, pangtulong na din para kahit papano makatulong kay Papa El pag walang work ay may pinagkukunan kami na kahit libreng gulay lang. Yan, at kapag medyo madami na din yung tanim, yan, may pangbinta na din. Ayan guys, yung aming video for today. Thank you kay B B L ko at may, medyo madaling natapos yung aming gawain, yung aking walisin. At yan nga, magko-continue na din ako para Matapos na namin. Thank you guys sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga friendship. Ayan, maraming salamat. Ayan, ito yung aming kapaligiran, no? Ayan. Medyo maano na, makalat na at madami ng mga damuhin. Buti na lang dito banda inisprayan. Kaya ayan, medyo madaling matuyo yung mga damo. Yon, ginamitan ng gamot. Yan guys, kasi mahirap pag tinabas ng tinabas. Pero pag yan na naman, umulan na naman, ayan na naman, ay mabilis na namang tumubo. Yun ang ano sa damo. Kaya kailangan ay ano talaga, always masipag kang maglinis kasi linggo lang, pag umulan, tutubo na naman yan sila. Di ba guys? Ayan. Hindi man yung mga dayami, hindi man yung mga, ano ang tawag nito? Yung mga maaanong damo. Yan ay tutubo. Yan yung mga, may mga seeds na naman ng mga damo. Yan kasi nawala na yung mga dayami. At ayan, napagod na ang mga kids sa pagtulong sa akin. Kaya sabi ko sa kanila ay magpahinga na sila. Ayan oh. Ayan guys, thank you sa pagsama sa amin for today's video. Sana ay nagustuhan nyo itong aming video ngayong araw, paglilinis para manatiling maganda ang kapaligiran. Thank you guys. Thank you everyone. God bless. And see you ulit sa mga susunod kong mga video, hindi lang sa paglilinis, sa pagtatanim, pati na din sa aking pag-aalaga at pag ano ng aking mga orchids, kung paano ko sila alagaan at maibalik sila sa dati. Bye bye guys! Hanggang sa muli! Kita kits! Ayan, nagbababay na si B B L. Bye bye guys! Thank you at ingat tayong lahat. Sana ay maging maganda ang ating mga araw today at sa mga susunod pa. God bless! Bye bye! Yan, at ang susunod kong video ay about na naman sa aking mga orchids. Yan, at nagpo-post na yung mga bata. Gusto nang magliwaliw. Ayan, nagkasundo na sila. Pupunta sila sa simbahan. Ayan guys, so ayan oh. At ito yung mga nalinisan namin today. At mayroon pa, siyempre may linisin pa ako sa baba. At yun na lang, at least dito, tinulungan ako ng mga kids. Bye-bye guys!